Tirahin mo, tirahin mo.
Hindi, sa opening night naman, obserbahan namin yan eh. Kung may maghahanap sa kanila o wala. Ganun lang yun. Doon namin nararamdaman yun.
Tsaka wala naman naghahanap doon sa mga wala.
Sa totoo lang.
Hindi naman masisikat yung mga yan.
So kayo na lang, kayong dalawa na lang. Tama. Correct.
Kasi 'pag
Inaamin na namin yun dahil hindi naman sikat yung mga yan talaga.
Oo. Kasi 'pag hinanap nila si Rico Puno, 'di ba? <laughs>
At si Hajji Alejandro, 20 years na kami magkakasama actually.
Mas ka.
At sa umpisa lang naman mapagkakamala mong suplado yun. Pero habang nakilala mo siya matagal, totoo nga suplado nga.
Si Nonoy Zuñiga.
Si Nonoy Zuñiga naman, siyempre, wala kang magagawa, mabagal talaga maglakad yun. Saka pagkasabay mo naglalakad sa airport, talaga nasa yun eh.
Oo. <laughs> Magiging kapitan ka.
Ang bigat ng balikat mo.
Pero napakabait na tao. Pati naman po si Hajji, mababait yun. Kami naman ay hindi kumikibo pag meron silang kanilang sariling show. So dapat di na sila kumibo ngayon, di ba?
Hmm.
Kanya-kanya naman.
Supportive kayo sa mga projects na
Supportive kami. Pagka minsan nakita ko silang dalawa ni Hajji. So kailangan i-share, sinishare ko doon sa mga friends ko, mga FB friends, para malaman din nila na merong show silang dalawa. Ganun.
Pero kayong dalawa ba mas magkaibigan talaga kayong dalawa?
Pareho kasi kami, we have one thing in common kasi pareho kaming probinsyano.
Ah. Hmm.
So ano kami, nagkakaintindihan. Walang, actually wala naman eh, no? Wala namang kulitan sa apat eh. Walang ganung ano. Pag nagkikita kami, para kami magkakapatid. Actually magkakumpare kami lahat.
Hmm. Lahat.
Tapos na yung times na competitor mo sila. After that, naging colleague mo sila.
Hmm.
And then after pag 20 years na kayo magkasama, friends na yun, <laughs> di ba?
Mm.
Dahil marami na kayong shared experiences, meron na kayong magkakakumpare na kayo. Minsan, yung anak ng isa, kumpare ka, yung gano'n eh.
Not.
So, hindi mo na masasabing ano, dahil wala na yung ano eh, wala na yung ano sa amin eh. At saka kapag mayroong good news doon sa isa, tapos pare ganito, di syempre ikaw naman, ano ka, yung natutuwa ka, happy for him na yumayaman na siya, gano'n. Dahil nung araw, mahirap lang siya eh, di ba? So natutuwa ka na rin for him, no?
At ngayon, siyempre, si Marco Sison naka-Mustang na, di ba? Nung araw, ano lang yan eh, parang, <clears throat> ano ba yung, ano mo, kung sino man ano ba binigay mong katawan no para makuha mo yung dati mong sasakyan?
Vios, Vios, Vios.
Hindi ko na maalala yon. Pero, ang ano, nakakatuwa eh, di ba? Pag nakikita mo umaasenso yung kasama mo, oh, proud ka, kasama ko yan. Parang gano'n, di ba? Hindi yung, hindi ganun. Ibang feeling eh, di ba?
Pero ni minsan di kayo nagka-pikunan, tampuhan, or
Na, alam mo,
Inggitan.
hindi, nagkakapikunan sila.
Ayun.
Ako nanonood ako.
Ah, okey.
Ito naman, matagal na to. Ito yung buhay pa si Rico. Si Rico Puno ang intrigero dito sa lahat eh. Sa totoo lang. So ako taga-awat. Minsan napipikon sila, minsan hindi. Yung, ano eh, merong halimbawa, may schedule ng 9 o'clock ng umaga.
Hmm, the usual.
So merong nalilate, merong ano. So anong nangyayari? Nagre-react yung nauuna. So nagpapalate siya. Yun ang pikunan doon.
Oo.
So hanggang sa kanya-kanyang takasan na lang, kanya-kanyang dahilan. Pero kung kami mga bata, siguro matagal na kami hindi nagsishow. Eh kasi nga, nagsama-sama kami dito dahil sa laki ng pangangailangan, kaya nagtitiisan na lang kami. <laughs>
<laughs> Parang yayaman niyo na 'no? <laughs>
Tsaka, yung episode na yon, dumadaan lahat doon eh, na magkakasama.
Oo. Oo.
Kung paano nagsusurvive doon. Ang talagang magka-kontrapelo, si Hajji at si Rico Puno.
Yeah.
Totoo lang.
Hmm, silang dalawa.
Kasi pumapatol kasi, di ba?
Dahil si Hajji talagang, ang personality niya, pag napunta ka sa kwarto niya, halimbawa, napunta kayo sa Amerika, napasok ka sa kwarto noon, magugulat ka yung mga susuot niya bukas, nakasunod-sunod yun.
Organ na.
Oo, ganun siya.
Oo, ganun siya ka-order.
Maayos na
Totoo yan, ha?
Oo, sobra talaga.
Hindi ko sinisiraan, pero yun totoo lang. Kahit tanong niyo sa kanya, totoo yun. Pati yung medyas, nakaganon yun. Pagpasok mo kay Rico Puno, talaga namang nagkalat lahat hanggang sa sahig, hanggang sa CR.
Kabaliktaran.
Pagpasok mo, nagkalat lahat ng kung ano-ano doon. Na pinamili, lahat ng bag na ano. Ah, sabi sa'yo, hindi. Magkaibang magkaiba talaga yung dalawa ngayon. Hindi ko alam pa paano kami nagtagal during that time.
Mm.
Pero there was a time talagang hindi na sila magkasundo ni Rico at ni Hajji.
Yun.
Nagkaroon na rin ng split up. Oo. Ngayon, matagal-tagal din yun, ano? Tapos, nung Nawala na si Rico, nagka-unti-unti na naman kaming nagkasama-sama, gano'n.
Nabuo, oo.
In short, natahimik tayo.
Oo din. Tama rin si Marco na ang maintriga talaga si Cory X eh. Gusto niya kasi siya yung leader. Totoo lang. Kaya lang, okay naman si Haji doon. Kaya lang, pag magulo, siyempre yung isang orderly na tao, parang hindi niya matanggap yung gulong setup eh.
Hmm.
Kailangan humahanap siya ng clarity. Ano ba ang plano natin? Kapag wala, <laughs> walang plano. Parang hindi ka matanggap na leader kapag ganun yung sitwasyon. Parang ganun ang pagkaka-assess ko sa sitwasyon namin.
Tapos pag napapansin na niya napipikon na si Haji, lalo siya nang iinis. Alam mo yun, parang lalo niyang ginugulo yung ano.
Hmm.
May concept na ganito. Kasi si Haji, naniniwala ako na when he retires, he'll be a good writer and a good director. Kasi marami siyang concept in his mind. Ngayon, sinisira ni Rico talaga yon. Ano yun? Intentionally. Pang-asar lang ba? Ganon. Ganon siya. Ganon siya tao na nakakatawa. Hindi siya nakakainis. Ang naiinis, itong seryosong isa na seryoso talaga.
Hindi, he can put you down very subtly. Ikaw naman, it's either you take it or you walk away.
Pwede na.
Kung nararamdaman mo pinuput down ka. Ngayon, ang maganda sa nangyari sa amin ngayon ay we let Haji lead. At so far naman, napaka-smooth naman ang takbo ng grupo namin. At walang ano, walang, sige, lakad, lakad mo yan. Dalawa si Nonoy at si Marco, may show doon. Kami ni Nonoy or kami ni Haji, naimbita sa isang birthday dito. Ganon. Walang ano, walang masamang tinapay doon. Basta tanggapin kung kikita, ganon. And by the way, may napansin ako recently na trend. Ewan ko lang kung na-notice nyo. After yung pandemya, napansin ko lahat ng mayaman na <laughs> nag-birthday, talagang imbitado kami at syempre ang lakas <laughs> magbayad.
Mm.
Hindi naman dahil sa ano, no ha. Ang napansin ko, nagkaroon ng realization na maraming mga kaibigan silang may pera na namatay. Napansin nila na yung pera hindi naman nadadala pala, no?
Siyempre, madaling sabihin yun eh. Pero seeing it, in front of you and hearing what your friends suffered habang may mga pera na wala naman nangyari sa ospital. Eh, minsan yung pera mo, hindi ka tinatanggap sa ospital eh. Ganong klaseng anong yung dati mong privilege, eh, mag-survive ka na lang eh, napakalaking bagay na eh. And after yung survival stage na yon, nangyari is para silang sabik na sabik na may parang revenge na lockdown, whatever. Pagkatapos, eto ko, gusto kong magkita-kita lahat ng kamag-anak ko, lahat, et cetera, ipakakain ko sa kanila lahat. At iimbitahin ko, wala akong pakialam, dalhin mo si Rey Valera rito sa harap ko. Magkano budget niya? Wala, I don't care. Yun ang nagiging papel ko ngayon. Namin. And syempre, again, nando ka na naman sa right place at the right time.
Yun.
<laughs> Ganun na naman, di ba? Oo, minsan tinitingnan ko yung mga bagay na yan. So medyo iba-ibang klaseng plane ng perspective na instead of seeing this as a, pangkaraniwang happening, tinitingnan ko to in a more, maswerte rin na naman ako, no? Ganon. Dahil kung hindi naman edad nito, ganon, hindi naman ako maiimbitahan dito. Kung wala namang pera to, kahit naman gusto ko imbitahin, hindi naman mangyayari din. So, ibig sabihin, right place at the right time ka na naman. Well, may maswerte talaga eh, no? Yun lang masasabi ko.
In short, kami yung nakinabang.
Mas maraming show, eh.
Kasi yung mga, siyempre yung mga hindi nakakapanood sa amin ng live no, nung mga bata pa kami, most of them are moneyed already, di ba?
Ngayon, correct.
Successful. So yun ang ginagawa nila. Tama siya eh, right after pandemic, siyempre may marirealize ka na, hindi mo siya talaga madadala sa hukay. Might as well do what you want to do, spend,
Enjoy.
Yeah.
splurge, and show love to your relatives, lahat ng ano, share, kumbaga, share.
Yo! Yo.
So yun ang nangyari. At kami po, <laughs> again, kami po nakinabang doon.
Nakinabang. <laughs>
<laughs>
Paano niyo pinapangalagaan yung health ninyo ngayon? Ngayong mga senior na kayo?
Yeah.
Ah.